So bago po natin pag-usapan yung vlog ni Ogie Diaz tungkol dito kala Tito Sotto, i-report ko muna po sa inyo yung naging rating sa Newtam nung Friday at kahapon, Monday, okay? Nung Saturday, hindi ko alam ba't wala pa yung report eh. Pero nung Friday, as usual po, number 1 pa rin yung EAT with 4.3%. Habang yung It's Showtime tsaka yung sa tape ay napako sa 3.1, okay? So tie sila at nangunguna pa rin po yung EAT. Pero nung kahapon, nung Lunes, ay bumaba yung pong EAT, nasa 3.7%, habang yung It's Showtime dumikit, nasa 3.4%. Kung sakaling maungusan ng It's Showtime yung EAT, eh, unang beses po yung mangyayari simula po nung nagkasabay-sabay po itong tatlong show. Okay? Tapos pangatlo po yung tape with 3.1%. Okay? So pag-usapan po natin. Okay, ang title ng video ko ay may atake ba itong si Ogie Diaz dito kay Tito Sotto pagdating po dyan sa kapisanan ng mga social media broadcasters ng Pilipinas. Okay? Tingin ko hindi naman po ito diretsong atake kay Tito Sen, okay? Lalo na in-interview ni Ogie si Lala. So nagka-understanding sila, naintindihan ni Ogie yung sitwasyon. In fact, itong si Ogie nga ang isa sa mga mahinahong boses dyan sa ABS-CBN. Okay? So medyo clickbait yung title ko. <laughs> Pero I appreciate yung pagiging mahinahon na boses ni Ogie na wag nang awayin itong MTRCB at makipagtulungan na lang, mag-seminar, pakiusapan, diba? Mag-sorry, ano, para baka maibaba pa yung pong penalty na 2 linggo. Okay? Ako ay appreciate yung ginagawa ni Ogie. O, pero dahil sa pagpuna niya dito sa issue na to, alam niyo naman natin yung ganitong style eh. Di ba sasabihin niya, ay, wala namang koneksyon kay Tito Sotto yan, nalalagyan tuloy ng kulay, pero nabibring up niya. Dahil nabibring up niya, nalalagay tuloy sa utak ng mga viewers, ng mga fans ng It's Showtime. Okay? Nakokonekta tuloy ng mga fans. 'Di ba? Kahit hindi diretsang sinabi ni Ogie, ganun po yung nabubuo sa mga isipan po nila. Alam ko po yung ganyang style kasi talagang <laughs> isa yan sa mga ginagamit naming style sa pagbablog. Okay? Pero hindi naman niya diretsong inatake, in fairness ha. So, yan, sasabihin ko na din. Kasi ganito po, 'di ba? Sabi niya, never naman daw siyang na-invite mag-join doon po sa kapisanan, okay, ng social media broadcasters. Eh siya, social media broadcaster siya. May punto nga naman siya. Doon sa mga Sa Kapisanan, sino ba doon ang social media broadcaster na may significant following o may parang wala naman, hindi naman nga siya naimbitahan, okay? Yung buong video ni Ogie was an attack doon sa Kapisanan, okay? Na mahinahon naman niyang kinakausap. Sabi niya, eh bakit hindi niyo mas unahin yung mga mas mabibigat na nangyayari sa social media, na kabastusan, di ba? Marami yan, di ba? Yung mga bold talaga. Bakit hindi yun ang pagbigyang pansin at talagang inuna pa itong kay Vice Ganda, eh since 2017 pa pala itong organisasyon na to. Ngayon lang nabuhay para sampahan ng kaso si Vice Ganda sa icing, eh yung icing issue ay inaasikaso na ng MTRCB. O, so pagdating doon sa mga sinabi niya dito sa Kapisanan, nag-a-agree ako kay Ogie, pareho kami ng tingin dito. Nag-a-agree ako sa kanya, okay? Na tingin ko parang sobra naman yung kakasuhan mo pa si <laughs> Vice Ganda sa korte, paghaharapin mo pa, kukuha pa siya ng abogado para lamang doon sa icing. I think yung penalty mula doon kay Lala is enough na. Okay? Para at least matuto sila, huwag na nilang ulitin, mas maging maingat sila, wag haluan ng mga medyo bastos na mga jokes kapag may nasa harapan ng mga bata, diba? So I think doon pa lang lesson eh. Para umabot pa sa korte, hindi din naman ako nag-a-agree na dapat kasuhan. So in that sense, pareho kami ng gusto ni Ogie, di ba? Siya kasi talagang nag-invite pa siya ng lawyer na in-explain na walang merit yung isinampang kaso ng Kapisanan. So todo defense siya kay Vice, okay? So and sinasabi nga niya na si Vice, ang dami daw umaatake kay Vice ngayon, pero lalong sumisikat, lalong dumadami yung endorsement. O, nakuha pa niyang hiritan <laughs> si, yung nakapag reinstall na ba kayo? Parang ganon. So, pinagtatanggol niya si Vice, sinasabi nga niya na kahit ang daming atake kay Vice, eh, ang dami pa rin nagmamahal at ang dami pa rin kumukuha. Pero ang punto ko naman dito, hindi naman lalaki yung ganyang issue kung hindi nila din pinalaki. 'Di ba? Kasi parang yung sa nangyari sa EAT, oh, aksidente, nagmura. O, hindi naman niya sinasadya, aksidente lang, o nag-apologize. O, yun, may warning sila kasi bago pa lang naman yan sa TVJ eh. Eh dito sa It's Showtime, 'di ba, marami na palang violations, kaysa magpakumbaba at harapin na lang, pinalaki pa yung issue. 'Di ba? Inaway pa yung MTRCB ng mga pages. 'Di ba? So, anong i-expect mo? Naliliit yung issue? Hindi, lalaki lalo yung issue. 'Di ba? So, sa akin, parang bakit magrereklamo na lumaki yung issue, nakialam pa si Enrile, nakialam pa si... Ang daming nakialam, eh, nagsampa pa ng kaso. Paano hindi lalaki? Eh, hindi nila ma-let go. Hindi ma-let go ni Vice Ganda. Hindi matanggap siguro nung kanyang pride na papahintuin siyang ganon. Bakit? Mas mataas na ba tayo sa gobyerno ngayon? Ginagawa lang naman nila yung trabaho nila. Di ba? Suspension lang naman, hindi naman cancellation.
Di ba? Para lang matuto lang dahil ang dami na nga mga violation. Di ba? So sa akin, hindi lalaki ito kung hindi pinalaki din ni Mama Vice. Okay? And nakakalungkot lang na lumaki. And like I said, pagdating sa kapisanan, agree ako kay Ogie, hindi na dapat humantong sa korte. Yung sa MTRCB, tama na. Tama na yon na ma... Pero yun nga, dahil sa pagre-report ni Ogie, ito, ayon din kay Diaz, nabibigyan ng ibang kulay ang motibo ng pagsasampa dahil sa relasyon ni Tito Sotto kay Joey Lina na isa sa mga membro ng kapisanan. O, ganito yung nangyari, guys, ha. Si Ogie ire-report niya. Tapos sasabihin niya, ay, wala, tingin ko wala namang kinalaman dyan si Tito Sotto. Eh kaso, napagkokonekta ng netizens. So ganun yung sasabihin niya, di ba? So lusot siya, ligtas, safe. Eh tapos ipipick up nitong mga pages. Di ba? Tapos sasabihin na, biglang lalagyan na nila ng kulay. O Ogie Diaz, o napansin, yung ganyan. So yung mga tao tuloy, ang maririnig na lang, ang mababasa na lang sa kanilang Facebook ay yung idea na baka may connection between Joey Lina and Tito Sotto kahit wala naman. Eh kung kampi ka sa It's Showtime, yun ang papasok sa isip mo. So ganun yung style eh. So gusto ko lang ipakita sa inyo yung style. Maaring wala namang kinalaman niya si Ogie, pero nasasakyan yung video niya eh. Nasasakyan ng mga ibang pages eh. 'Di ba? O, in the end, naaatake tuloy yung integridad ni Tito Sotto na wala naman talagang kinalaman sa buong issue na ito. Okay? Like I said, sila Joey Lina, yung mga membro ng kapisanan, malalaki na yan. Hindi ko alam kung ba't nila naisipang gawin yon, 'di ba? And wag din i-connecta kay Chairwoman Lala kasi kung kasama diyan si Lala, ba't siya magmi-meeting ng harap-harapan na ganun, 'di ba? Para it doesn't make sense. So sa akin, yun nga, tingin ko madidismiss din yung kasong yan, okay? Sa akin tama na yung MTRCB. Okay, sundin na lang sana natin and kumbaga mag-apologize tayo and sumunod tayo sa batas. Yun lang yung sa akin dito. Kaya wag na nating palaki. Hindi ito lalaki kung hindi pinalaki ng mga pro ABS-CBN pages, kung hindi masyadong naghihirit si Mama Vice. And ayun nga eh, sa akin kung nakiusap sila, baka napababa to one week yung suspension, o baka tapos na ngayon yung suspension, wala na tayong pinag-uusapan. Kaso kailangan palakihin pa eh. So sana matapos na. Baka move on na tayo. Maganda din naman yung It's Showtime. Tingnan mo nga sa ratings, dumidikit, di ba? So hopefully malagpasan na natin itong issue na to at matuto na tayong lahat. Okay, kung ano yung bawal sa batas. Okay, so thank you very much, guys. See you po sa next video po natin. Tomorrow, may gagawin ako bukas. Okay, so sa EAT, abangan nyo. Meron akong special surprise para sa mga Dabarkads na viewers natin. Okay, so bye-bye, guys. Try ko mag-live mamaya. Hindi ako nakapag-live kanina. Sorry, may mga meeting ako eh. Bye-bye.